Idolo, okay na. Harap ka muna dito. Wala pang bata kay hila eh.
Kakaunti lang yung
Isang maker dito sa Takbo.
Ay, balasa na eh.
Wala sumba. No! What the? So yan ang mga idol. So yon mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel. Bali ya, for today's video mga idol, yan ang ating mga papagayo. Pakita mo muna dito, tropa pits. Yan, oh ha. Tetest play namin yan mga idol. Abang-abangan nyo lang. So ito ang aming sasakyan mga idol, ang aming skr skr. Skr skr! Ay mga idol, bagong gawa. Pinamimigay namin yan mga idol, kaya na lang kumuha din sa Pagbilao.
Kuya Franz Roller! Shoutout po sa mga pogi!
Pugi!
Ano yan? So mga idol, nandito na tayo mga idol sa hotspot. Anong hotspot? Spot.
Disconnected. Spot disconnected.
Let's go! So yun mga idol, ibabalik na po natin sa may-ari ang kanyang
So mga idol, babalik na natin yung saranggola sa may-ari. Yan. Kay Tito Vic.
Hello mga idols.
Yan. Kamusta, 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 kamusta? Boy, lagyan mo na ng muna, sumba. Testingin ulit natin kung kikiling pa.
Bawi na.
Alay muna dun.
gagawa ng bawi.
Di na kayo nakakilala ng kamuka.
So, kala ko talaga yung bawi.
Update ko kayo mga idol, gagawa lang kami bawig. So yun mga idolo, okay na. Lalagyan na sila ng mga sumba. Dala natin yung ating mga tropa pits na doon sila oh. Talian mo na. Talian mo na, talian mo na sila.
Papa na ang harina.
May niya pang abala pa nga sa pagpapalipad. So yan mga idolo. And for today's video, ito na.
Lawin!
Paliliparin na natin ang Superman at
Ako muna ako.
Hindi.
Tura-Tura Kites.
Tula-tula.
Silipin ulit natin si Lawin Kite na malaki. Ang hahatak po niyan ay si
Parang si Smart.
Boss Sesmar.
At mas maki.
Ya, patay, halit. Ya. Mahalit pa. <laughs> Sayang.
Asan dito yung
Welcome to Mapaliparan, Pagbilao City.
Paliparin na lang ito na.
Ako na maglalalas.
Paliparin na lang ito ng may-ari. Okay, Vic.
Grabe kang papalipad niyan.
Ah, ikaw ang palipad ito.
Ako?
Piloto ko rin naman eh.
Paming isda.
Kuya GC, talang eh.
Alam, may isda kay kami nga sardines.
Hawakan mo parehas.
<laughs> Ang tali.
Dinalwa na po ni GC.
Tali.
Oh.
Ikaw magkakanin, tali. Para hindi madali mo.
Yan. Yan.
Okay, for today's video, parang gagamba si Pare.
Oh. Harap ka muna rito, harap ka muna dito.
Ako na, ako na.
Harap ka muna rito. Eh, kay naman na. Ang pugi talaga ng aking batang are.
Ah, ah.
Ano pala natin yan?
Rapido!
Rapido!
Bati na!
Shout out sa'yo, Rapido!
Lapit mo.
Papasikatin pa nga si JC.
Mga idol, yan nga pala si GC, inalyasan namin ng Rapido.
Sa pagbilaw lang naman yun.
Sa pagbilaw lang yun mga idol. Pero pag uwi ng Quezon, si Rapada. Paggabi na. <laughs> Paggabi na. <laughs> Ang ating mga hinete, naglalakihan, abs.
Abs yan.
Ano pa?
Ano muna, ha?
Papa?
<laughs> Alam na alam na ni GC ang kanyang dinadaanan, ano?
Nakailang balik-balik ba naman yan yun?
Kaya nga.
Hala! Tigil siya.
Yung tora-tora muna!
Oo.
Bakit yung aking pa?
Tali. Pabatak ko, pabatak! Ang hilahin to, baby.
Ako maglalalos, Papa.
Wala pang bata kay hila eh.
Takbo eh! Iyo na!
Ay, mama! Kuya GC!
Mamaya, ari muna. Lulusin na kay Bek.
Ako na maghihila.
<laughs> Medyo mo yun. <laughs>
<laughs> Ano?
Abo!
Oh, bangis.
Yeah! 1, 2, 3!
Mamaya, mamaya, tutoy. Ari muna kay
Mamaya, mamaya, mamaya.
Wah!
May hangin kuya?
may hangin. Alagwa. Opo.
Ah, ay, pantay na yan.
Pumantay na, ano kuya Bek?
<laughs>
Ah. Parang mapapalipad din yata yung lawa eh.
Ay, yung itim na muna. <laughs>
Ang ganda sa taas, kuya Bek.
Kitang-kita nga, no?
Oo, sabi ko naman sa inyo kahit hindi, ikat yan.
Dilaw kasi yung likod, no?
Ayaw kasi maniwala sa akin, palibasa wala akong pera eh. <laughs>
Kaya hanggang dinasabit sa niyog.
Are. Ako nga babatak ng tutoy.
Yeah.
Tutoy! Abante daw, abante!
Abay, paalam mo, motor!
Yan, dyan na, okay na dyan! Hindi ka nagbabagong lipad na rin.
Awan.
Ano po, si Superman?
Hala!
Ay, grabe ganit. Parang gumilid.
Tagilid.
Gumilid dyan. Hindi, naghanap ng hangin lang.
Ganap ang hangin, boss. Bukasan mo ang sa taas.
Oo, mamaya.
Nabago ang lipad, nabago ang lipad ni
At baka mabitawan ito easy. Ay.
Dala ka?
Superman.
Wala kang guwantes dyan.
Wala nga eh.
Namamasmod na nga ako. Siya.
Akin na, kukuha akong gloves.
Wala kang gloves doon. Tigat na sa bahay. Ay, puro langis man yun.
Alin kuya?
Yung gloves sa bahay.
Hindi yun.
Ayun, mina. Sige, pagkapangin mo na lang. Perfect landing.
Kapag na natin ang bawig, mga idol. Ang isa tuyag, oh.
Maganda nga yan.
Palit daw, palit.
Ayaw ko. Ayaw ko.
Eh, mga idol, napalitan na ng sumba, oh.
Aray, pantay mo na rin eh.
Papa, yung tali.
Taas mo pa ng konti. Yan.
Yan.
Yan, hop.
Pero sa okay naman.
Ay.
Pinalitan ng parso. Ah, pinalitan ng mga idol ng bawig.
Medyo i-adjust ko na rin bago iba na yun eh. Yung bawig.
Oo, gitna mo.
Baka mamaya eh.
Baka mamay sa din naman. Hindi kasi pantay ang hutok na rin mga idol. Kaya mo hutokin mo, hindi pantay.
Gawa ng buko, ano.
Hindi nga, pantay yan, oh.
Lamang aray.
Oh, tali, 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 tali.
Ay, dulo nito.
Hi, Papa and Tali.
Ilagay yung dulo nito, Maki.
Laban ko sa iyo, di ba tinatali?
Ano? Gigilid o gigilid? Boh, parang nakapit ang hangin ah. Arsen mo ka, baka matara yung mukha. Ayos na.
Sumabit.
Ayos na mga idol, sa katayugan na silang dalawa. Kuya, liban mo rito sa kabila. Kuya, dito sa kabila.
Ano ba itong isa ito? Ba't hindi umaalis doon? Lipat ka naman.
Eh, liban mo rin eh.
Di ba siya nagsasawa doon sa pwestong yun?
Hindi eh. Ah, wala nang kiling. Tumapat na rin doon sa isa eh.
Humina nga lang ang sumba nung ano, tora-tora.
Tumigas ang ano, bawig.
Dapat pala malulusan ng kaunti yan.
Ayos na yun, mga idol. Update ko na lang kayo mamaya.
So yun mga idol, update.
Sa kayo.
Bali hapong-hapon na. Binababa na yung tora-tora. Tapos sa rin ating Superman, hindi na naipakita ang baba dahil nalagot ang sumba sa taas. Ano? Ah, pinalipad din namin yan mga idol. Kung gusto niyo mapanood yung lipad, ay nasa page ko yung lipad niyan mga idol. Pagtulong-tulungan na yan.
Tatampo na yung lawin eh.
Kaya nga, tagal na eh. Hindi ka naman mabakante. Kaya kong palipadin.
Paghapon, pwede nyo pag ganito, pwede nyo palipat. Naahon naman ako.
Ano, paliparin natin yan. Ano?
Mamayang gabi ang baba noon.
One time lang, yan ganyan lang kababa.
Ha?
Yan lang, ito lang, yun lang ang kababa oh.
Yung isa.
Ano ba pwede sumba doon?
Tali. Yung isang tali.
Ala, ang bawi ang sumba na nandun sa ano eh. Sige, yan eh.
May bawig yun ah.
Labas mga, labas mga.
Wag!
May bawig yun.
May bawig yun.
Adi, rin ang gagamitin doon.
May bawig yun yung... Ayun.
Gaya, gaya, gaya mo.
Eh, kaya lang, hindi ko alam.
Tapos tingnan natin kung aangat pa.
Baka na ano ay.
Baka alam ko na.
Baka nagtatampo na eh.
Hindi naman nakapabarukbok.
Baka nagtatampo na eh.
Yan naman, masisiw na dyan.
Mga idol, papaangatin yung lawin, oh.
<laughs> Maki, dito ka lang anak. Dito ka lang sa akin kami.
Ay, laki-laki ng binaba na rin, oh.
Tama ako!
Oo nga, ang bilis nga. Mga idol, oh.
Takot ito sa akin, eh. Takot, hindi na, ano.
Napaparsukat mo nga yan, ano.
Ay, no, minsan nga lang ako hindi tagilid yari ito.
Papa, bukas ka na magpipintura?
No, tapos na ako, pintura. Bukas ulit.
Ha?
Bukas ulit, makapagpintura na ako.
Bay kay manguso.
Ha?
Bay kay manguso.
Tapos ito sa gilid.
Alin?
Mga idol, update ko kay mamaya pagpapangatin yung lawin. Sama na natin dito, mga idol. Shoutout nga pala kay tropa, mga idol.
Malakas ang loob at kakaunti na yung tansi ng isa.
Isang maker dito sa Pagbilao, mga idol. Ito ang mga kanyang yari. Yan.
Dalawang maker yan ah.
Oo nga, dalawang maker yun.
Ayun.
Maker yun eh. Mga mahilig ko, mga dambuha lang ginagawa.
Ah, ayaw ng maliit.
Ah, mga idol, oh, nilalabas na oh.
Kaya sumabay!
Update ko kay mamaya, mga idol. Ay, mga idol, papangatin natin to.
Ay, pagka nakagalit.
Yan.
Pandiin ang lawin.
Pandiin ang lawin. Takbo muna tayo, balakas ang hangin. Takbo.
Sa taas.
Kuya Prince!
Paano tatakbo yan?
Pane!
Ah! Sino gumawa niya ang lawin na yan? Ba, wala nang hangin.
Meron yan.
Nasa taas. Nasa taas.
Hindi naman yan matakaw sa hangin, eh.
Tatakbo ko yan.
Nasa taas niya.
Wala bang katatalit
Ba't ka ibinababayan? Ang laki ng pinalilipad na yun. Sabi ng mga bang...
Libuan.
Dito yung mga tao ay sanay sa malaki.
Kaya nga.
Yung sa amin dun sa may Pasay, alos na. Puno yung karsada.
Ang laki eh.
Ilan yun, yung yan, oh, tatlo?
Ilululos ba natin ito lahat?
Sako na yata
Bayo?
Kasama pa pala ito na.
ito ako Sako nga. Ang laki eh.
Display lang.
Kaya ilan kami nagbababa ng pito, lagi pa mga lasing.
Mga idol, itetest play lang ulit natin to dahil ang tagal na itong walang tune-up.
Kayo kay ulo. Kay ulo.
Dahil ito idadaan namin sa kite fest, baka ito maisasalang. Pero lalagyan ko pa ng design mga idol, lalagyan natin pula yung dibdib.
Kita ko ko kanila ko.
Puta, isig kayo at baka madala. Aray, tatakbo ko na.
Kita.
Hindi ko aray babatakin.
Tabi, tabi, tabi.
Hindi, ano ka doon?
Hindi.
Sabi yan doon.
Maki, kuha yung tali, isid ko doon.
Tama-tama yan, may parating na hangin, oh.
Hindi tabi.
Oo.
Kaunti lang. Yun, may nagpalipad pa nga doon eh, ayun, oh.
Hindi.
Ito mo ko ng konti.
Wala. Walang signal. Wala. Walang signal dito.
May pare, may design na, yung lawin ay wala.
Sa kalbo bagang. Kalbo na yung pangalan niyan. Ah, kalbo?
Patangin ko muna ha!
Mamaya, mamaya, wala pa.
Meron na yan.
Wala pa. Kaya na, par.
Ano po yung isa, lilipad na.
Iya, tuwid na tuwid to.
Lilipad na po.
Ano, meron sa taas, oh.
Eh, di nagbababag, oh. <laughs>
Si Kawag, oh.
Talaga.
Si Kawag, kakawag-kawag na naman yung lawin, oh. Iya, tamoy pakpak, oh.
Yawa.
Yan, may hangin na, oh.
Yan na.
Iya, tinamaan, oh. Ayan na.
Ah, sasalpukin.
Oh, nagabong nga.
Diyan man tingnan matalas ko yung Franz ay.
Yan, lapit lang kayo.
Kunti lang. Ayaw ko na maghatak nitong.
Di kita yung tura-tura ta.
Taas-taas ng kaunti.
Ikot pa natin.
Oo. Wala na.
Kulay itim na.
Nakiling pa rin siya doon, oh. Pag nabuyog, oh.
Kuha na ko.
Nakiling pa rin. Kailangan ma-display natin yan sa pag nabuyog na malakas na malakas.
Ay, video mo ito.
Huwag mo na itaas, at baka sumubra.
Yung konti lang.
Dali ka, Benji.
Panayo ng hangin eh.
Tinilikuran ko na.
Hindi na eh. Are-are ang tayo ng hangin eh.
Sakit ng diig ko.
<laughs> Parang lusong ang dibdib.
Nakagilid pa nga din, oh.
Aba, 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 aba.
Oh, ganda ng ito.
Ano?
Nawala sumba.
Nawala sumba!
Nalaglag daw.
Naglag ang sumba.
Ay, patay. Butas yan.
Butas yan.
Nasa gitna yan.
Pinaw, pinaw, yun na muna, kuya.
Nalaglag.
Ay, di mo inaayos ang lagay.
Butas yan.
Butas.
Yan.
Ay, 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 ay.
Oh, saliwa, saliwa. Ano to, ito ka. Yeah.
Kaya mo muna, oh. Kaya ayos mo muna yan, oh. Set up yan. Oh, tuyag pa rin naman kahit wala sumba.
Wah.
Kahit pala wala sumbayan eh.
Ayos ito, kuya.
Kahit wala naman sumba yan, lilipad yan.
Ginawa mo rin yung akin, ah.
Eh, ang gusto ko lang ay bagay may tumutunog.
Ah, sa'yo na lang to.
Abay, baka mabutas.
Ayoko.
Okay, sisira nga ang plastic niyan.
Kitang na ako. Bawal.
Hindi naman matigas. Kaso nga lang, ay baka mabutas.
Dalawa.
Butas nga yan, hindi mo malabanan ng hatak.
Ay.
Anaay mo yan, oh, lakas oh.
Ay, lampas na sa atin. Abakay naman yun. Ano ba yan?
Lawin na.
Alo, oh. Ang lampas na sa nagpapabawa. Oh.
Oh, lawin na.
Gumanda ang lipad eh.
Bumago na yung ano niya.
Patutugpuin ko ito, JC. Patutugpuin ko.
Ayun o. Umikot.
Yan. Para maganda ang montage. Montage. Bigyan mo na lang. Ya, pala mo na lang.
Baka mabutas ay.
Ano ba?
Oh, sambot! Sambot! Sambutin mo, boy!
Kalay!
Boy, sambutin mo!
Ganda ng pagkakapatay.
Ganda na, malayo.
Patay!
Ayun.
Akala ko mapapatali yung pakpak ay.
Yun ang pinakakaingat-ingatan eh.
Ah, ay.
Babala, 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 babala.
Makati. Atog po. Atog po, hindi kaya.
Ay, nalutang po.
Kaya?
Ito, may matawad.
<laughs> Ayos. So yan ang mga idol.
Yan, dyan dito ka na sa likod.
Yan.
Dito ka sa harap.
Nandiyan ka sa unahan.
Yan.
Yan.
Yan!
Tingnan dun.
Ano, mga idol, dyan ang ating mga tropa pits, oh.
Ay, huwag mo na tutoy taas yan!
Yan, at maraming maraming salamat sa lahat ng nanood, mga idol. Makikisubscribe na lang si Kuya Franz. Yan, hanggang dito na lang tayo mga idol, oh.
Bye, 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 bye.
Yun!